Kakain kami. Tatry namin yung pares mo. Rosmar lang sa kalam.
Rosmar lang sa kala. Hindi sulit, ala si Rosmar.
Ito si Rosmar nandito.
Siyempre.
Si Rosmar Oo.
Hindi ka na pinapahalagahan. Malay mo, sa pagbitaw mo, mahulog ka sa tamang pwesto siya lang sa tao.
Pinapapasok ang sasakyan. Maluwang kaya yung ano ng bahay ni Eren. Panay ano, maamoy yung pagkain niya.
Because the right person who wants to be in your life
Pati lang namin. Hi Rosmar, nandito kami ngayon sa sa shop mo dito sa Tagaytay. Kakain kami ngayon dito sa'yo.
Ah, ito, ito.
Hi guys, nandito kami sa Rosmar Overload Pares.
Ah, pansit na lang sa akin.
Ano bibili mo, Wawa? Idol mo ba si Rosmar?
Oh, idol na idol. Number one.
Si idol mo ba si Rosmar?
Rosmar lang sa kala.
Hi, Labs. Idol mo ba si Rosmar?
Idol na idol, Rosmar lang sa kalam.
Ros lang, malakas. Dalawang Shanghai, isang lumpiang toge. Saka chicken, fried chicken. Chicken, yung fried chicken. Ano sa'yo?
Rosmar lang malakas sa kalam.
Talia! Talia! Eh, eto yung pagkain mo.
Piche, yan yata yung sa akin.
Same, no?
Oo. Yung pares.
Hindi ba akin?
Masarap ba yung sure yung sa, ano sasabihin niyo? Rosmar lang sa kalam. Sarap? Wawa, masarap?
Hindi sulit, ala si Rosmar.
Ito si Rosmar nandito.
Siyempre. Ano ba rin?
Oh, ito yung sa'yo.
Akin po,
Hindi mo ako lagayan.
Ito yung kakainin ko, pares. Yung sabaw daw. Unlimited daw yung rice and then yung sabaw.
Hindi naman, napakitanga mo. Ilaglag mo ulit.
Actually, hindi talaga ako kumakain ng pares. Pero dahil kay Rosmar, kakain ako ng pares.
Hindi ka ba kumakain pares?
Tatry ko lang, first time ko kumain ng pares. Kasi nandito na kami sa Tagaytay, so taga Bulacan pa kami. Mm, sarap. Sarap. Rosmar, masarap tong pares mo. Gravy pa lang ulam na. Kuha tissue.
Ang karaniwan luto lang, no?
Ngayon, tatry ko naman yung Shanghai.
Mm, malutong kahit malamig na. Ang kapal ng breading, oh. Makapal ng balat. Yun si Rosmar, oh. Ang laki ng parking ni Rosmar, oh. Oh, ayun si Rosmar. Laki ng luwang ng parking ni Rosmar, no?
Sa kanya lahat yan. Sa akin na lang to.
Dito sa Tagaytay. Grabe. Kasi nagpapahinga daw si Rosmar. Kilala, kilala mo ba si Rosmar? Saan mo nakikita si Rosmar? Saan? Sa TikTok na. Nakikita mo si Rosmar sa TikTok na. Ano ginagawa ni Rosmar?
Iyak!
Umiiyak. Umiiyak ba si Rosmar? Oh, umiiyak pala si Rosmar, guys. Rosmar, huwag ka nang umiiyak sa TikTok, ha?
Ni Rosmar dyan.
Mm.
Ayun!
Umiiyak si, si Rosmar? Mm. O, sige. Tapos guys, yung mga mangkok ni Rosmar, kulay pink, tsaka yung plato. Rosmar lang sa kalam. Sino titignan natin?
Goodbye!
Si Rosmar? Asa mo si Rosmar?
TikTok!
Nasaan? Ando sa labas si Rosmar.
Ayun o!
Asaan si Rosmar? Ah, ayun nga si Rosmar.
Ngin TikTok!
Ah, ito pala yung binili ni Rosmar na Jollibee, oh. Punta ka sa binili ni Rosmar na Jollibee. Binili ni Rosmar yan. Binili ni Rosmar yan, yung Jollibee na yan. Picture, oh. Binili nila kay Jollibee yan. Yan.